Ang eroplano ay nawalan ng komunikasyon habang nagbibigay ng suporta sa mga tropa sa isang operasyon laban sa New People's Army. Ang pagkakabagsak ay nangyari ilang minuto bago maabot ang target na lugar. Sa pagsunod sa insidente, nagpadala ang mga otoridad ng mga search and rescue team sa Mount Kalatungan na itinuturing na posibleng site ng pagbagsak ng eroplano. Mahigpit ang kanilang pagsisikap na makakuha ng karagdagang impormasyon ukol sa pangyayari. Ayon sa Philippine Air Force, ang insidente ay itinuturing na pinakamabigat na kaganapan na kinasasangkutan ng mga South Korean-built aircraft. Kasalukuyan pang isinasagawa ang detalyadong pagsusuri upang matukoy ang tunay na dahilan ng pagbagsak. Ipinahayag ni Hontiveros ang kanyang mga pagdududa sa kakayahan ng Bureau of Immigration na masubaybayan ang mga deportadong individual. Nagbigay siya ng mga halimbawa ng mga na-deport na hindi nakarating sa kanilang tamang destinasyon. Sa kabilang banda, nagdepensa ang Immigration Bureau sa kanilang mga proseso sa deportasyon, na binigyang diin ang layunin nitong alisin ang mga individual mula sa Pilipinas. Tinalakay din nila ang mga hamon sa pakikipag-ugnayan sa mga dayuhang ahensya. Sa mga oral arguments, tinalakay ang mga isyu sa pondo ng PhilHealth at ang kakayahan nitong magpatuloy bilang isang ahensya. Lumabas ang mga alalahanin tungkol sa mga hindi naitalang transaksyon at mga obligasyon nito. Dahil dito, maraming katanungan ang lumitaw sa oral arguments na nagpapakita ng pangangailangan para sa mas malinaw na paliwanag mula sa gobyerno. Dapat maunawaan ng mga tao ang isyu ng absorptive capacity. Nagkasundo ang kasalukuyang administrasyon na dapat ibalik ang mga pondo sa PhilHealth upang matulungan ang mga Pilipino sa oras ng pangangailangan. Mahalagang makuha ng bawat mamamayan ang kinakailangang tulong para sa kanilang kalusugan. Si Secretary Jay Ruiz ay humiling ng seguridad para sa kanyang pamilya kasunod ng mga paratang hinggil sa kanyang koneksyon sa isang media company. Ang mga paratang na ito ay nagresulta sa takot para sa kanilang kaligtasan. Mahigpit na pinabulaanan ni Ruiz ang mga akusasyon ng pagmamay-ari sa Digital Ate Inc. Idinagdag na siya ay kinuhang tagapagsalita ng kumpanya. Itinanggi din niya ang anumang koneksyon sa mga kontratang ibinibigay ng gobyerno. Sa kabila ng mga paratang, nagpasya si Ruiz na huwag maghabla laban sa mga nagpakalat ng fake news, nagtatakot sa posibilidad na maapektuhan ang kanyang trabaho. Nais niyang alisin ang kanyang interest sa iba niyang negosyo upang maiwasan ang conflict of interest ang mga senador ukol sa kakulangan ng certification ng Automated Election System, AES, para sa mga darating na halalan. Hinihimok ang COMELEC na magbigay ng formal na paliwanag tungkol dito. Ayon sa National Intelligence Coordinating Agency, ang posibleng ruta ni Guo ay mula Tawi-Tawi patungong Kota Kinabalu sa Malaysia. Ang teoryang ito ay nakumpirma rin ng Bureau of Immigration.
May mga alalahanin din ang mga mambabatas ukol sa biglang pag-alis ng mga boss ng Philippine Offshore Gaming Operators. Bagamat may layover ang kanilang mga flight, sila ay biglang nawawala sa kanilang transit. Tinalakay din ang paglalakbay ni Harry Roque, na kasalukuyang nahuli sa gitna ng investigasyon. Nakita siya sa iba-ibang bansa matapos ang kanyang pag-alis mula sa Singapore. Handa ang COMELEC na makipag-ugnayan sa mga kabataan upang ipaalam ang mga kaganapan sa halalan at hikayatin silang bumoto. Mahalaga ito upang mapalakas ang aktibong partisipasyon ng kabataan. Sa mga nakarehistrong botante, 31.64% ang nasa edad 18 hanggang 30, nagpapakita na malaking bahagi ng kabataan sa proseso ng pagboto. Dapat nilang bigyang diin ang kanilang mga karapatan bilang mga botante. Binigyang diin ni Aquino ang epekto ng pambabash sa social media, na hindi lamang nakakaapekto sa kanya, kundi pati na rin sa iba. Mahalaga ang pag-unawa sa epekto ng mga salita sa iba. Mahalaga ang pagtutulungan ng Pilipinas at Amerika sa mga usaping pang-ekonomiya at seguridad. Ang ganitong kooperasyon ay nag-ambag sa pagpapatatag ng ugnayan ng dalawang bansa. Ang foreign aid ng Amerika ay may malaking epekto sa militar ng Pilipinas. Umabot ito sa mahigit 19 bilyong piso. Ang tulong na ito ay nagsusustento sa pag-unlad ng kapasidad ng bansa. Tungkol naman sa mga proyekto ng EEBA, naglalayon itong ayusin ang mga pangunahing kalsada tulad ng EDSA. Ang layunin ay mapabuti ang daloy ng trapiko at maiwasan ang pagpapaulit-ulit ng pagbaha. Samantala, ang mga senadora ay nagpakita ng pagkabahala sa kakulangan ng impormasyon tungkol sa mga pogo bosses na nakatakbo. Ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas mahusay na pag-ulat at transparency. Ayon sa mga investigasyon, may mga posibleng ruta na ginamit ni Alice Guo sa kanyang pagtakas mula sa Pilipinas. Sinuri ng mga ahensya ang mga posibleng exit points na nagdulot ng pag-alala. Tinalakay din ang isyu ng deportasyon ng mga nahuling Chinese nationals na hindi nakauwi sa kanilang bansa. Ang kanilang modus operandi ay naglalaman ng mga layover sa mga flight na siyang nagiging dahilan ng kanilang pagkawala. Dahil dito, may mga pagbabago sa pamunuan ng mga counterpart ng BI sa ibang bansa na posibleng nakaapekto sa kanilang investigasyon. Ang mga pagbabagong ito ay nagdulot ng pagkaantala sa pagkuha ng impormasyon. Ang mga lead na nakuha mula sa back-channeling ay nagpapakita ng mga posibleng ruta na tinahak ni Alice Guo. Ang impormasyon mula sa NICA at BI ay nagkakasundo sa kanilang pagsusuri. Ayon sa mga opisyal, walang personnel ng BI ang sangkot sa illegal na pag-alis ni Guo. Ang dahilan ay dahil sa hindi pagsunod sa mga formal na proseso ng immigration. Nakipagtulungan ang mga embahada, tulad ng Embahada ng China, sa deportasyon sa pamamagitan ng pag-alok ng chartered flights para sa mga deportees. Ito ay nagpapakita ng kanilang responsibilidad sa mga mamamayan. Ang layunin ng imigrasyon ay tiyakin na ang mga deportees ay hindi na makakabalik sa Pilipinas. Sa ganitong paraan, hindi na sila binabantayan pagkatapos ng kanilang paglipad sa ibang bansa. Patuloy na natatanggap ang mga impormasyon at ulat mula sa mga ahensya sa ibang bansa tungkol sa mga individual na na-deport. Ang transparency sa mga proseso ay bahagi ng responsibilidad ng mga ahensya ng gobyerno.
Ang mga kasalukuyang isinasagawang deportasyon ay nagiging hamon sa mga lokal na pasilidad na hindi kayang maglaman ng mga deportees. Ang kakulangan sa espasyo ay isa sa mga pangunahing isyu ngayon. Samantala, ang mga bus ay ililipat sa susunod na linya ng kalsada upang mas mapadali ang rehabilitasyon. Ang mga pasahero ay mananatili sa mga istasyon ng EDSA Carousel habang ang mga gawain ay isinasagawa. Bilang bahagi ng rehabilitasyon, ang northbound portion ng boundary ng Quezon City at Caloocan ay bibigyang pansin. Mahalaga ang pag-release ng pondo at pag-apruba ng kontrata bago simulan ang proyekto. Kasabay ng mga pagsasaayos, isasagawa ang pothole patching at pagpapabuti ng drainage upang masiguro ang kaligtasan at tibay ng kalsada. Ang mga hakbang na ito ay essential para sa mga dumadaang sasakyan. Maganda ang pagkakasunod-sunod ng operasyon ng Armed Forces of the Philippines sa paghatid ng supply sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Ang tagumpay na ito ay patunay ng dedikasyon ng AFP sa kanilang misyon. May mga namonitor na banyagang sasakyang pandagat sa West Philippine Sea, kabilang ang mga barko ng People's Liberation Army. Ang presensyang ito ay naglalayong hamunin ang soberanya ng Pilipinas sa nasabing lugar. Ang pagkawala ng A-50 fighter jet ng Philippine Air Force ay itinuturing na isang seryosong insidente. Patuloy ang mga pagsisikap para sa paghahanap ng mga nawawalang piloto gamit ang mga resources ng Air Force. Ipinahayag ni Senador Risa Hontiveros ang pangangailangan ng Bureau of Immigration na magbigay ng masusing sagot sa Senate Committee. Ang kakulangan ng kasagutan ay nagdudulot ng kawalang tiwala sa ahensya. Binigyan ang Bureau of Immigration ng ultimatum na magsumite ng ulat sa loob ng 15 araw. Kung hindi sila makapagbigay ng sagot, maaaring magkaroon ng pagbabago sa kanilang pamunuan. Samantala, ang pagdaan ng Guo sibling sa mga port sa Tawi-Tawi patungo sa Malaysia ay bahagi ng patuloy na imbestigasyon. Ang insidenteng ito ay naglalantad ng mga posibleng kahinaan sa seguridad ng ating mga hangganan. Ipinahayag ni Senate President Francis Escudero na hindi maaaring simulan ang impeachment court habang naka-recess ang Senado. Ang mga pirma mula sa signature campaign ay hindi sapat upang baguhin ang mga alituntunin. Ang People's Impeachment Movement ay binubuo ng mga religious leaders at pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings na nananawagan ng agarang paglilitis. Layunin nitong makalikom ng pirma upang mapabilis ang proseso. Ayon kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega, kinakailangang ipakita ng Senado ang rule of law at due process sa impeachment. Isang survey ang nagsiwalat na 70% ng mga Pilipino ay pabor sa mga anti-corruption measures sa gobyerno. May mga lugar na nakalista sa red, yellow, at orange categories na dapat bigyang pansin ng mga autoridad. Mahalagang malaman ang bilang ng mga areas of concern ukol sa halalan. Tiniyak ng ENE Chief na mananatiling matatag ang kanilang puwersa sa pagbibigay ng seguridad sa halalan. Kasama sa kanilang pagbabantay ang pamimigay ng pera o vote buying na dapat iwasan. May mga panawagan mula sa isang grupo para sa hybrid election system na naglalayong tiyakin ang transparency ng halalan. Ang sistemang ito ay nakabatay sa automated transmission at manual counting ng boto.
Ang proyekto ay may budget na 3 milyon dolyar mula sa gobyerno ng Japan na tutulong sa direktang implementasyon. Layunin nitong mapalakas ang inclusivity sa mga lokal na pamahalaan sa rehiyon. Ang mga pangunahing layunin ng proyekto ay ang pagpapabuti ng kabuhayan, akses sa edukasyon, kalusugan, at infrastruktura. Kasama ito sa mga hakbang para sa proseso ng kapayapaan sa Bangsamoro. Ang proyekto ay inaasahang tatagal ng 36 na buwan mula Abril 1, 2025 hanggang Marso 2028. Magbibigay ito ng mas maraming oportunidad para sa mga programang naglalayong maiwasan ang hidwaan sa rehiyon.